Welcome to News5 Everywhere.
Noong Huwebes, matapos ang 2 oras ng walang tigil na pag-ulan, ganitong kinahantungan ng Maynila. Suspendido ang klase at marami ang na-stranded sa bahang tumagal na mahigit 5 oras. At ang itinuturong dahilan, mga baradong estero. Ayon sa isang mananalaysay at historian, simple lang ang paraan para matukoy ang pag-unlad noong panahon ng mga Kastila.
Ang pagpapaligid ng bahay dun sa lugar ay may strategy din, no? May mga social standing. Pag malapit ka sa sentro ng pamahalaan, mayaman ka. Bukod sa mayaman ka, influential ka.
Hanggang sa pagdating ng mga Amerikano, unti-unti nang nagbago at lumawak ang konsepto ng progreso. Pero sa kabila nito, tila hindi napaghandaan ang pagbulusok ng mga problema sa likod ng mabilisang pag-unlad.
Ang control dapat ng ganyang urban planning ay dumarating sa pamahalaan. We have some of the best architects and city planners here, but well, they don't listen.
Isa sa mga nakikitang dahilan ng makalumang disenyo ng mga estero na hindi na angkop sa panahon ngayon.
Because of the reclamation of a large part of Manila Bay, natural drainages of areas that would have prevented flooding are blocked off.
At ang kinalabasan, umaapaw ang mga kanal at lumulubog sa baha ang kalakhang Maynila. Kabilang dito ang mga lungsod ng Marikina, Malabon, at Navotas.
Marikina watershed area wasn't supposed to be occupied. It was supposed to remain as a forest preserve and a watershed preserve because, one, there is the danger of the fault line, and second, Marikina River Valley is really low-lying. So it will really flood no matter what you do there. And no matter how much flood control you will try to place there. With Malabon, which unfortunately will be perennially flooded, including the areas of Navotas, because it's a seaside town.
Lumabas din ito sa pag-aaral ng Palafox Associates, isang architectural firm na sumuri sa estado ng infrastruktura sa Pilipinas noong 1970. May posibilidad daw na lamunin ng baha ang mga nabanggit na lugar at tuluyang mabura sa mapa ng Pilipinas. Paliwanag naman ng Department of Public Works and Highways o DPWH, sinisikap ng pamahalaan na masolusyonan ang malawakang problema sa pagbaha. Isa na rito pagkakaroon ng flood control system na siyang pumipigil sa pagtaas ng tubig sa mga syudad.
Meron naman tayong existing na mga drainage lines, yung mga tubo, mga manhole. Yun, i-collect niya yon, then pupunta sa isang drainage main natin, yung malalaki. Then eventually to estero, then papunta sa pumping station kasi meron tayong mga existing pumping station, then eventually to Manila, Pasig River, then Manila Bay.
Puspusan din daw ang ginagawa nilang pagpapalit ng mga tubo at pagsasaayos sa mga kanal bilang paghahanda sa mga papasok na bagyo.
Mga ibang drainage line dyan, yung mga tinatawag natin na mga 24 inches lang ang laki, obsolete na yon. So papalitan natin ngayon ito ng mas malaki.
Pero ilang bagyo nang sumalanta sa Pilipinas, tila wala pa rin pagbabago. At sa kabila ng mga proyektong ipinatutupad ng gobyerno, wala pa rin malinaw na solusyon. Sa isang panayam sa eksperto sa urban planning, ipiniliwanag nila ang dahilan kung bakit sablay pa rin ang ating bansa sa pagresolba ng problema sa baha.
Ang approach kasi dapat sa urban planning, hindi tayo dapat band-aid solution. Kung kailan may nakitang nagbahang area, kunwari, oh, nagbaha yung itong area na to nung Ondoy, ayusin natin. Dapat may comprehensive, holistic approach.
Masusing pagpaplano at paghahanda naman ang sagot ng Metro Manila Development Authority o MMDA hinggil sa usapin. Kabilang dito paglilinis ng mga estero at kanal para maialis sa mga basurang nakabara sa daluyan ng tubig.
Yung paglilinis natin sa mga estero, patuloy yung pagbibigay natin ng mga babala dun sa mga naninirahan sa mga daluyan tubig. At patuloy yung pag-upgrade natin ng ating mga pumping stations.
Pero aminado ang ahensya na may mga bagay pang dapat ayusin para maibsan ang problema ng pagbaha sa Metro Manila.
Yung taas ng lupa, kung below sea level, yung amount of rainfall, low clog, yung mga drainage. Pang-apat siguro, yung mga informal settlers.
Pero sa pananaw ng mga eksperto, tila malayo-layo pa ang lalakbayin ng bansa para tuluyang maibsan ang problema sa pagbaha.
Maraming magandang resulta ang modernisasyon, pero humanda ka rin sa paniningil ng modernisasyon na to sa buhay mo.
So dapat, if we really want to address issues such as flooding, we should change our behavior. Alam na natin yung issues natin, diba? Sa Metro Manila, like flooding. Ang dami na nating batas dyan na about the environment or about development. So dapat sundan natin talaga yun.
Isang hamon ang kasalukuyang kinakaharap ng bansa at hanggang hindi konkreto ang mga solusyong ipinatutupad ng pamahalaan, mananatiling nakamasid ang lahat para sa pagbabagong ipinangako ng mga kinuukulan.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.